Balaya?
Ay, ang nagrama, nagpipintas.
English.
Hmm.
Sayang ang mangga, bili na kayo, tatlong piso isang kilo.
Sayang nga eh.
Hindi, kita ko ba ito sa na kung nangarap ko katawan na mo.
Hmm.
Oh, five hundred di masakret sa Manila. So, kasano? So, ito nga alada mo ito, tres pesos. Ay, sana.
Piliin mo na yung mga malalaki, ante.
Isungarot.
Tayong matitira dyan, ano, papakain lang sa pato, sa manok.
Nung kami nagsubli no, alas diyes no bigat.
Sayang din.
One. Nung no sayang.
Diyan naman kasya dun sa ano, sasakyan. Maliit lang yung ano ng kotse sa likod.
Ay, ito yun na. Yun, ito yun na to.
Hmm. Ito yung mga iuwi naming mga ano, oh.
Panta ka.
Mangga. Kasi yan lang ang kasya ng ano eh, sasakyan. Pero sayang, nasasayangan kami.
Yakin ni Gigi, dat sulutong na pagdagan dati gusto.
Nasasayangan kami kasi matitira, ipapakain lang daw sa ano. Oh, kung may malaking sasakyan lang sana.
Ang taon karga nyo niya?
Oh.
Ang dila.
Hmm.
Karga mo lang.
Tulad arak ko, sayang na rin.
Oo, oh, hindi mat-ara mo, tasayang.
Nanti.
Kila.
May di man namin ang kabalag.
Namin kakabalag kula mo.
No, hindi siya kabalay na kang mapirde. Dasta kita nakaduwa kalate.
Pero hindi daw sayang daw pag ano.
Sayang.
Te, siyempre, andyan yung mga
Dasta tinakaduwa kalating ko balayan katapato manok, kansaw.
Un ma, balayan.
ganso, <laughs> kambing, manok.
Ganso.
Uh, yung, yun daw ang kakain yung mga
Pato.
Kasiyatam jak tumagpaka na malama mangalanganan matagpakan ti suyo no ko ah.
tira. Yun, yun na lang daw ang kakain.
Doon nagluong datan pang kudisyo-disyo dinen. <laughs> Pagkuha na lang
Ah, nga eh.
Namin kakabalag anak.
ako ah. Pagragsakan daw pagkanandan.
Hmm.